What's up mga kavlogs? Vlog-vlogan na naman. It's Friday at last day dapat ng brigada ngayon. Pero ewan ko kung anong mangyayari sa school. Tatlong araw nang suspended ang class or ang work. At wala pang masyadong nalilinis dahil nga sa dire-diretsong pag-ulan. Pupunta ako sa school ngayon. Mag-sectioning ako. So pinapatapos sa akin yung lahat ng section ng school. Bali 24 sa grade 12 and then 24 din sa grade 11. Nagbike lang ako ngayon kasi para tipid sa gas, tsaka laging nababara yung motor ko dito sa daan namin. Yan. Medyo kakabisaduhin ko muna yung daan dito para alam ko kung saan parte ng daan yung hindi masyado malalim. Nung mga nakaraan, bigla na lang lumulubog yung motor namin, yung tricycle namin. So samahan niyo ako ngayon. Mga ilang oras lang dito sa school. Tapusin ko lang yung trabaho and then uwi na. So tignan niyo muna tong kalsada namin. Baka sakali mapanood ng barangay captain o kaya ni mayor at mapaayos tong daan namin. Actually kaya nasira tong daan na to kasi dumadaan yung mga dump truck na nagde-deliver ng buhangin doon sa ginagawang riprap doon sa may ilog. Dati kahit rough road siya, okay lang kasi hindi naman lubog-lubog na ganyan, kagaya niyan. Yan. Yan. Dinaanan kasi ng dump truck yan, kaya biglang lumubog na lang yung daan. Tinatambakan naman nila ng buhangin eh, nire-remedyo naman nila kaso parang mabilis ang remedyo lang. Hindi man nila, tawag dito, hindi man nila pinipison ba. Yan. Buti hindi masyadong umuulan ngayon, kaya hindi masyadong maputik. Medyo humupa na rin yung lubog dito sa kalsada. Pero may parte pa rin na malalim. Yung walang lalabasan yung tubig talaga. Kagaya nito. Hindi mo alam kung saan parte yung malalim dyan yan. So magigilid tayo. Subukan natin. Subukan natin. Gumilid. Yan. Pagilid-gilid muna tayo mga kavlogs. Hello Brownie!
Yan. <laughs> Whoop, whoop, whoop. Dito ko bumara nung isang araw mga kavlogs, dito sa gitna. Dumaan ako sa gitna bagong lagay yung buhangin. Hindi pa napapatag. Kaya biglang bumara. Tignan niyo yung mga motor. Di nila alam kung saan sila banda dadaan yan. Daan tayo kung saan dumaan yung motor. Mukhang mababaw dun. Okay. Ops. Dito siguro. Mukhang mababaw dito. Mukhang malalim yun. Sa gitna dun. Huwag naman sanang umulan. Lapit lang naman yung school dito. Ay.
Takagani ka?
Ah, boss.
No kanita ng anak ng apong Ben Banag.
Ah, Ben Banag, anak na.
Oo.
Atin niyang anak kita, tinyaring anak kita eh. Ninong anak na.
Si Banag.
Ah, yung si Chubanag ka rin niya po. Sige.
Oo, anak ng apong Ben Banag, gana.
Diretso pa. Wow, diretso pa.
Ala atin pagawa yan bale.
Ate ko nga kahit magpagawang bala banda dyan.
Yan eh.
Wow.
Sige. Kaya di banda ka pa, dingalo kasi kung ako hindi po kami taga rito.
Wow.
Thank you.
Medyo pumapatik na, bilisan natin ng konti. At ayoko magtrabaho sa school ng basa. Yan, malalim yan, bro. Malalim yan, malalim yan. Huwag tayo sa gilid. Yeah, hi. Ayan, malalim din yan mga kavlogs. Lumubog ako dyan isang araw. Dito kaya, sa gilid. Dito sa gilid ulit. Malalim yun eh. Gilid-gilid muna tayo. Yan.
Alright! At nakalabas na tayo sa rough road mga kavlogs. Pwede na tayo dito. Mamaya ulit, medyo konti lang yung battery ng GoPro natin. Alright mga kavlogs, malapit na sa school. Ito may sa San Nicolas, Barangay Santo Domingo. Ayan. <laughs> Yan. Yan po. Yan mga kavlogs, nandito na tayo sa school at makikita naman ninyo, sobrang baha dito. Actually, mas baha kahapon kasi galing dito ako kahapon. Ay, <laughs> galing ako dito kahapon. Talagang hanggang malapit na sa tuhod yung tubig. Pero ngayon, hindi na masyado. Kaya mayroon mga tumutulong sa atin na from the army. Not sure kung sa mga police or sa mga army. Pero mukha silang army. So ayan mga kavlogs, medyo humupa na yung baha dito. Pero dun banda meron pa din. Ayan, ayan yung truck ng army. So pasok na tayo. Trabaho muna mga kavlogs.
Laksamana babae, Angel. Ay, kakila. Tapos Pineda Ashley, babae. Tapos Tabustan, James, lalaki. Oh. Ah, Transferia second sem. Ah, sige, idagdag ko lang lagay. Sir. Tabustan. James.
Tapos na yung paperwork sa mga kavlogs. Check muna natin yung classroom ko. Tinulungan ako nung magiging estudyante ko this school year. Yung mga dating wisdom. Ngayon, dyan na sila. So akyat tayo dito sa STEM building. Check natin kung nalinis nga nila yung classroom at natulungan talaga nila ako. Baka nagpapasipsip lang. <laughs> Alright. Ayan, no? Yan. Shout out kay Ma'am Lu. Yan yung mga estudyante natin. Masisipag.
Last 5 days.
Suspended ang klase sa Monday. Huwag kayong mag-alala. <laughs>
Oh, sir, recorded ha?
Alright. Thank you. Thank you. Sinilip ko lang. Uwi na mga ka-vlogs. Tapos din yung maghapon. Actually, di siya maghapon. Parang half day lang. It's 2 o'clock in the afternoon at uuwi na talaga ako. Dahil di pa ako nagla-lunch. Padyakan muna natin to. Let's go!
Alright mga kavlogs, pauwi na tayo. On the way na, ito na yung kanto papunta sa amin. Yung rough road. Ayan. Pero subukan natin dumiretso ngayon mga kavlogs. Meron pang isang daan dito. Check natin kung maayos yung daan. May dumadaan na naman truck doon sa kabila eh. Palagay ko, nawasak na naman yung daan doon. Para mas okay yung daan dito. Kaso mas malayo nga lang. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. May aso. Magbaba muna tayo ng speed. Akala ko mga habol yung dog. Oy naman. Sa umpisa lang pala maganda yung daan dito. Uy. Naman. Tawid tayo sa kabila. Let's see, let's see. Sa gilid-gilid lang. Usually mabababaw yung gilid eh. Dito gitna tayo. Yan. May mga dito, may mga brownie. Brownie.
Alright, yung daan na diretso doon, hindi ko alam kung saan papunta yun. Hindi ko pa na-discover. Pero ito yung ano, papunta na siguro sa amin to. Siguro talaga eh, no? <laughs> Oops! Maputik dito, maputik. We'll try to walk, mga kavlogs. Parang lulusot yung bike ko dito. Dito tayo. Alright. Yan, pwede na. Padyakin na natin dito. Ay, hindi pa pala. Meron pa pala dito. Ah! Sa gilid-gilid lang. Sa gilid-gilid lang. Alright.
Yeah. Right, andito na tayo mga kavlogs. Yan mga kavlogs, kung nagustuhan nyo ang ating content for today, pakipindot naman dyan yung like button at kung pinapanood mo sa FB to, yung heart button mga kavlogs. At kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na dito sa aking channel. At isunod mo na pindutin yung notification bell dyan sa baba para updated ka sa mga future videos ko. Ingat-ingat kayo palagi. Stay safe. Paalam.